Once again.
Alright mga kapispis, nandito tayo ngayon sa mangroves at hindi pa lumubog yung araw kasi kukunin natin yung dalawang inakay ng bato-bato na nilagyan natin ng leg band kahapon. At 7 days old na sila ngayon, kukunin na natin, baka maunahan pa tayo ng daga. Okay mga kapispis, hintayin na lang natin na dumilim pa ng konti bago natin kuhanin yung inakay ng bato-bato na dalawang piraso. Ayan mga kapispis, kung nakikita nyo yung dagat, andito na, malapit na sa akin kasi mataas yung tubig mamaya. High tide na mga kapispis, mamaya konti malalim na ang tubig ng dagat dito ngayon. Pero kukunin pa rin natin yung inakay ng bato-bato. Alright. Yun mga kapispis, may baon pala tayong headlight. Ayan. Para mamaya pag uwi may ilaw tayo kasi gabi na. Ito mga kapispis. Ito yung switch niya mga kapispis. Ayan. 10 lang yan. Alright mga kapispis. Alright. Yun mga kapispis, lubog na yung araw at medyo madilim na. Ayan. Malapit na tayo sa pugad mga kapispis. At dahan-dahan tayong tutungo doon. Alright mga kapispis, update ko na lang mamaya pag nahuli na yung inahin na bato-bato at pag nakuha ko ng dalawang inakay. Alright mga kapispis, kukuhanin ko na yung dalawang inakay. Hindi ko nahuli yung nanay kasi biglang lumipad, napansin tayo. Ito na mga kapispis, ito yung may marking. Nilagyan ko ng marking kahapon. Ayan. Kukunin na natin. Tsaka yung isa pa mga kapispis. Ayan siya. Ito pa yung isa mga kapispis. Ayan, meron din marking. Saglit lang mga kapispis kasi medyo maliwanag yung flash natin. Yung flashlight ng cellphone. Hindi pa nakapokus. Ayan na mga kapispis, dalawa na sila. At okay na mga kapispis. Ayan, kinuha ko na dyan. At tapos na yung pagsusubaybay natin sa pugad na to.
Yun yung aso ko mga kapispis. Oh. Alright mga kapispis, uwi na tayo. Alright. Ayun mga kapispis, hawak ko na sila at dadalhin na natin sa bahay. Ako nang mag-aalaga nito at mabilis lang to lumaki. After 1 week, marunong na silang kumain. Ang bilis nilang matutong kumain mga kapispis. Alright. Ayun mga kapispis, uwi na tayo at madilim na. Gabi na nga pero may nakita pa tayong konting liwanag sa kalangitan. Right mga kapispis. Alright. Ayan mga kapispis. Yung aso ko lumalangoy na kasi malalim na yung tubig. Inabutan kami ng high tide. Ayan sila mga kapispis. Hanggang tuhod yung tubig. Pauwi na kami mga kapispis. Medyo magubat yung dadaanan namin, puro mangroves. Casper! Casper! Nagulat yung isang aso. <laughs> Natakot siguro. Medyo naligaw na ako kasi madilim na. Yan mga kapispis. Hindi na tayo uulit paggabi na. Yan siya mga kapispis. Yung isa pa. Bibo! Right mga kapispis, hindi ko na alam yung daanan kasi madilim na. Yan. Hindi na tayo ulit mga kapispis. Mahirap to. Dito kasi ako dumaan mga kapispis kasi sa loob ng mangroves medyo mababaw yung tubig. Pag doon kasi sa maluwag na daanan o yung may lupa, yung walang mangroves, malalim doon. Kaya dito ako dumaan. Hanggang dito lang yan mga kapispis. Pag lumagpas kami dito, eh, mababaw na to mamaya. Ayan mga kapispis, medyo mababaw na yung tubig.
Ayan. Kailangan ko kasing kunin yung dalawang inakay mga kapispis. Kasi pag maghintay pa tayo ng ilang araw pa, yung dalawang inakay magiging mailap na sa tao. Kaya kailangan kuhanin natin sila na medyo bata pa para pag pinakain natin sila hindi sila hindi sila magwawala. Ayan mga kapispis, mababaw na. Hanggang ano lang, mababa pa sa tuhod yung tubig. Alright mga kapispis, hanggang dito na lang ang video ko. At hindi ko na uulitin na huli ng bato-bato kung gabi. Alright mga kapispis, andito na tayo sa bahay at ito na yung dalawang inakay. Ayan, ito yung naunang napisa at ito yung huli. Kasi medyo makapal na yung balahibo niya sa ulo. Ayan mga kapispis. At ito wala pa. Alright mga kapispis.